Libo-libo na namang uh, mga kababayan natin ang hinatiran ng tulong uh, at serbisyo ng pamahalaan. Ito ay sa pagdaraos ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ng Agusan del Norte. Silipin yan sa sentro ng balita ni Mela Lesmoras Live.
Naomi, talaga namang siksik, siksik, liglig at umaapaw ng mga biyaya rito nga sa inilunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Agusan del Norte. At bukod naman dyan, may iba't ibang malalaking events din na idinaos dito na talaga namang pinakinabangan din ng ating mga kababayan. Maaga pa lang kanina, dagsana ang mga kababayan natin dito sa Caraga State University sa Butuan City para makilahok sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Isa itong one-stop shop caravan na layong mas mailapit sa publiko ang iba't ibang serbisyo, programa at ayuda ng gobyerno. Sa kabuuan, inaasahang papalo sa three hundred million pesos worth of aid, programs and services ang maipapamahagi rito sa B P S F Agusan del Norte Leg na magtatagal hanggang bukas. Nasa eighty thousand beneficiaries naman ang inaasahang makikinabang dito. Pero sa dami ng tao, inaasahang tataas pa ang bilang na yan. Bukod nga sa serbisyo overload, officials overload din ito dahil personal na nakilahok ang iba't ibang national and local officials. Bilang kinatawan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng programa. Ayon kay Speaker Romualdez, bahagi ang B P S F sa pagtupad ng administrasyon sa hangarin na mabigyan ng mas magandang buhay ang ating mga kababayan at ipagpapatuloy pa nila ang paglulunsad ng caravan sa iba pang panig ng bansa sa mga susunod na linggo at buwan. Bukod naman sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, may handog din sa probinsya na Farmers Assistance for Recovery and Modernization of Farm Program, Integra- Integrated Scholarship and Incentives Program o I S I P Program, Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program, at Startup Investment Business Opportunity and Livelihood o S I B O L Program. Naomi, kung makikita nyo naman sa aking likuran, sa ngayon pa lang ay uh, naghahanda na rin ang uh, ating mga kababayan dito para nga sa uh, gaganapin mamaya na pagkakaisa concert na bahagi pa rin ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair uh, event nga dito. At uh, Naomi, gusto nga rin natin ipakita sa ating mga kababayan mismong mga booth, kaya lang may uh, hamon sa signal sa mga uh, lokasyong ito. At uh, pero Naomi, inaasahang hanggang bukas ay magtutuloy-tuloy yung paghahatid ng uh, iba't ibang serbisyo, ayuda at programa para nga sa ating mga kababayan dito sa Agusan del Norte. Naomi?
Kaabang-abang yan. Maraming salamat, Mela Lesmoras.